Ayan, magdadapit hapon na. Nag-aagaw na ang dilim at liwanag. Kami ay medyo nahihimanglaw na din eh. Ayan, kain tayo guys. Ito ang aming ulam. Lucky Me. Ayan, hindi kami nakadala ng tasa guys. Kaya ayan, takip na lang aming nilalagyan ng sabaw. Tapos may prito din naman kaming tapulok. At saka, ayan, meron kaming pusit. Ayan ang aming kanin. Tapos ito yung aso ng kapitbahay dito. Sanay na sanay na kasi ito sa amin na kapag ka kami ay umaahon dito, ay sinasadya namin magdala ng pagkain para sa kanya. Kaya ayan, nasasanay siya na tuwing kami nandito, ay talagang andito din siya at nag-aabang ng kanyang makakain. Ayan, mamaya chuchu pag kami ay tapos ng kumain. Titirhan ka namin, huwag ka mag-alala. Ayan. Kanina yung, yung karabaw na yun malapit na dito sa aming kinakainan. Akala ko hahagipin kami ng tali. Yun naman pala ay medyo malayo-layo pa. Ayan, andito lang siya kanina sa tabi naming ere. Buti nandun, umalis na siya.
Mamaya. Kasal mo eh.
Ayan, kami lang palang dalawa dito ang babantay na naman mamayang ngayong gabi. Dahil yung isa sa Four Marias ay hindi namin kasama dito sa gabi dahil siya ay may maliit na bata. At bukod pa sa ron ay yung aming nanay ay walang mag-aasikaso kaya iniiwanan na lang namin doon. Tapos kami lang dalawa dito. May kapitbahay naman dyan din eh, ayan. Kaso hindi namin alam kung may tao sa gabi dyan dahil wala siyang ilaw. Siguro ay hindi tinitirhan yung bahay na yan. Ilang beses na rin kami maggatong dito, pa tatlong beses na, pero laging walang tao yung bahay na yan. Kaya talagang kami ay nagsusulo lang din eh. Ayan. Kami naman ay malalakas na ang loob, palibhasa nga at mm, doon pa lang sa pinagkukuprasa namin noon sa Pugo ay talagang nagsusulo na kami. Kaya kumbaga ay nasanay na kami ng sulong, sulo talaga na wala kaming kasama sa gabi. Ayan. Tapos ito lang ang aming hihigaan. Oh. Eto. Tapos ito lang yung pinakambubong namin. Ayan. Ilang apat na sakong maliliit na pinag...
Apat na sako ba yan?
Apat ba yan? Ilan?
Dal tatlo. <laughs>
<laughs> Tatlo ba? Ay, hindi. Tatlo. Apat yan, oh.
Apat. Pala yan.
<laughs> Apat. Ayan. Apat na maliliit na sako para lang yung aming ulo mamayang gabi ay hindi masirinuhan. Dahil baka...
Dali na laki mo.
<laughs> Ayan. <laughs>
Ang sarap pa naman ng sabaw.
Ayan, napakagandang tanawin ng usok ng aming uling.
Dapat pala nilagyan ko ng malunggay ito.
Ayan.
Ang sarap sana.
Ay, oo, may malunggay sana dyan, oh. Ayan. Ayan, magandang magandang paggabi na lang sa inyong lahat mga ka-idol. God bless and love you all.